Hi world, good morning, good afternoon, and good evening. Again, welcome to SESST NOAH Pig Farming. Update tayo ngayon sa ating isang inahin na si Mukang dahil nakarecover na siya at sabi ng aming technician si Paul na okay na siyang pang maglalandi. So, ang ginawa namin is pinaamoy-amoy ni Uncle Joe si Mukang sa semen ng barako na nakaano sa cloth para maglandi na si Mukang. Ito yung paraan na sinasabi ng technician para magkalandi na si Mukang. At kasama ni Uncle Joe dito ay ang aming videography na si Lycans. Siya po ang kasama namin. Siya yung kumukuha namin sa video ito na nagpapalandi kami o nagpapaamoy kang Mukang para ito po ay lalandi. So ito na po si Mukang. Ngayon ay nakarecover na siya. Sana hopefully after 3 days o 2 days na kanyang amoy, maglalandi na siya. Sabi naman ng technician, okay na, nakarecover na si Mukang. Maganda na yung katawan ni Mukang. Kaya ito ngayon si Mukang, ginagawa namin ng paraan paano siya maglandi dahil para maka pag EI na siya kung atin na siyang mapapalandi. Kaya mga kasamang magbababoy, ito po yung style namin. Ito yung bagong style sa aming technician na ipaamoy yung semen ng ating barako. Mayroon kaming barako dito si Tanggol, kaso lang bata pa, hindi pa siya marunong. Nandun sa tabi, makikita niyo mamaya. Hindi pa siya marunong. Kaya ito ang ginawa ng aming technician si Paul para malaman kung paano maglandi ang ating inahin na si Mukang. So si Mukang ngayon ay maganda na yung katawan, makikita niyo. At saka hopefully sa kanyang second parity, makabawi na tayo. Makabawi na tayo ng kanyang inahin sa kanyang mga anak. Yan po ang ipanalangin natin palagi na pag manganganak yung ating inahin, sana man lang marami na anak para makabawi tayo sa gastos natin. Pero anyway, that's part of experience sa magbababoy na talagang mayroong ups and downs. Tanggapin natin yan. Pero sana sa mga nangyayari, it's about learning for us. That's why alam na namin kung ano yung gagawin namin. At andito naman si Paul na aming technician na makatulong sa amin kung paano na ang aming gagawin ngayon sa aming mga inahin. Lalong-lalo na this month, mayroon kaming dalawa, si Dada at saka si Marites. Magkakasabay yon sa pag lipat sa farrowing. Kaya by April, manganganak din yung dalawa sabay-sabay. Pero sana hindi magkasabay ng araw, kahit man lang 2 days o 1 day ang pagitan para yung si Uncle Joe at saka si Tatay Max na magpapanganak hindi rin mataranta. So ganito po ang ating ginagawa ngayon na si Uncle Joe ay nagpapaamoy sa ating Inahin na si Mukang. <laughs> Ito po yung mga paraan para madaling mag hit yung ating inahin na si Mukang. Talagang pinaamoy-amoy yung cloth na may semen ng ating barako. Itong semen na aming gagawin para sa kay Mukang ngayon pag maglandi ay yung large white
Mukang, mukang. Dami na pitol. Kang mukang.
na semen dahil si Mukang is F1, dan ibalik namin yung blood sa kanya na large white. So hopefully mabigyan ng balik na blood na large white si Mukang dahil yun po ang ating gagawin ngayon dahil nag-iisip tayo na yung kanyang mga anak na mga babae ay gawin nating dumalaga at gawin nating dagdag sa ating mga inahin dito sa ating farm sa SESST NOAH Pig Farming.
<laughs> Hindi ba Kita.
At yung iba, ibibinta din natin para kung sino yung bibili na gawin din nilang inahin na large white. So yun po ang ginagawa ngayon natin dito sa ating farm, mga plano. Maya-maya makikita niyo yung dalawang dagdag sa ano namin, inahin namin dito sa farm. Mga bata pa ay yung dalawa na idagdag namin. So maya-maya makikita niyo yung ating dagdag na inahin na magkatabi lang dyan sa kulungan ni Mukang. Ito ay isang paraan ni Paul na aming technician kung paano ipapalandi ang ating mga inahin.
Kabot? 4 minutes na?
Ito naman si Paul ay
Mukang.
BMIG technician, but hindi po kami, disclaimer, hindi po kami sponsor ng BMIG. Sinabi lang namin na si Paul is a BMIG technician. Magaling, mabait na bata. Talagang magaling siya mag-advise na technician.
So ito po yung ano niya, trabaho niya. Marami na siyang mga piggery na na-develop. Tsaka yung isang kaibigan ko na piggery, siya rin ang nagpupunta doon at talagang na tumutulong din sa pagpa-grow ng kanilang mga babuyan doon. Kaya doon ko nakilala si Paul dahil yung kaibigan ko na taga rito sa amin, siya yung nagsabi about kay Paul. Kaya ito si Paul ang aming technician sa ngayon dito sa SESST NOAH Pig Farming. So sa ngayon, ito yung ating paraan sa pagpapalandi ng ating mga inahin. So, on the other side naman is ito yung katawan ng ating inahin na si Mukang. So, tingnan mo naman yung katawan niya. Ito yung resulta sa F1, resulta sa cross ng large landrace at saka large white. Ito yung F1. Tingnan mo naman, ang ganda. Gwapa talaga si Mukang. Talagang ang katawan niya, ang tindig niya, ang katawan, ang ano lahat, magaling. Kaso lang nagka medyo problema lang kami ng first parity niya. Mayroon din kaming lapses noon, lalong-lalo sa aming side din at saka sa kay Mukang. So ito yung sinasabi ko kanina, yung dalawa naming dagdag na inahin. Yung malaki na si Nita at saka yung maliit na si Olivera. Si Olivera naman is large white din ito. Ito yung cross din sa F1 at saka isang large white na semen na tinira din doon sa F1 na mga baboy. So ito naman si Nita, ito yung F1 na tinira din ng semen ng white Duroc. So titingnan natin kung maganda ba yung gawing inahin itong F1 at saka cross by large Duroc. So ito yung aming mga inahin. Sinasabi namin na mga anak, yung isa, yung nandoon sa, yung binigyan ng tubig ni Uncle Joe, yan si Dada. Yan po ay mga anak din, lilipat yan by April. Ito naman pangatlo, si Marites, magkasabayan sila. At yung sa gitna, si Tendeng, buntis na rin yan. Pero ano pa lang, mga siguro by May, yan lilipat doon sa Parwing para next na naman. So, yan pong tatlo at saka mayroon dito sa side, hindi na nakita, siguro ganyan nakita na yung isang baboy dito. Yun po si Tanggol. Yun ang barako namin. Yan ang barako namin dito. Kaso lang bata pa. Bata pa, hindi pa marunong.
Hindi pa siya marunong kung pag anong gagawin niya. Kaya ginawa lang namin siya dyan sa tabi. Nilipat namin for Mukang na doon sa malaking kulungan. Kaya mga kapatid, sa aking mga subscribers dyan, shout out naman sa inyong lahat. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa inyong pagbisita palagi sa aking channel, sa suporta, sa pag-comment, pag-advise. Maraming salamat sa inyo. At sana po ay patuloy tayo sa ating gawain bilang magbababoy. Sa lahat, God bless us at maraming salamat.